Nagpakawala ng season high na 41 points ang veteran superstar na si Kevin Durant upang tuldukan ng Phoenix Suns ang tatlong sunod na talo matapos na ilampaso ang Detroit Pistons 120-106. Liban nito, nagtala rin si Durant ng 5 assists at 4 na rebounds para sa ikatlong panalo ng Suns. Binitbit ni KD ang kupunan lalo na at wala kanina si Devin Booker dahil sa injury. Malaking tulong din naman ang ginawa ni Eric Gordon na nagambag ng 21 points. Sa ibang game, diniskaril ng Toronto Raptors ang pamamayagpag ng San Antonio Spurs sa score na 123-116. Nanguna sa opensa ng Raptors si Scottie Barnes na nagpakita ng 30 points. Sa panig ng Spurs, ang rookie sensation na si Victor Wembanyama ay nagtapos sa 20 puntos. Samantala, hindi rin naman nagpahuli ang Cleveland Cavaliers upang masilat ang Golden State Warriors 115-104 at nagpakitang gilas dito si Donovan Mitchell gamit ang 31 points para sa ikatlong panalo ng Cavs ngayong bagong NBA season. Para sa ating RMN Sports, Radyo Man Jairus Penaflorida, TatakRMN.